Luna is non-negotiable. Soler is non-negotiable. Recto is non-negotiable. Oh, and these are uh, Pedro Gil, Faura is non-negotiable. Oh, why am I uh, very uh, strict or sure about this this road, no? Alam mo, Ami, totoo, marami sa ating mga vendor mahihirap din.
Hmm.
Pero marami din dyan mayayaman na. Uh, pero sigurado ako, uh, most of our jeepney passenger ay mga hand-to-mouth din. They just wanted to go to work early with a clean street, with on time. Nakakaawa din naman yung ating mga mananakay ng jeep. If it is obstructed, then they're going to be late. If it is filthy, kung mabaho, mangangamoy sa damit. Ganon din ang mga bata, papasok sa eskwela, gamit ang mga kalsadang yan. Yung mga papasok sa hanap buhay, o yung mga jeepney driver na nahihirapan, mga tricycle driver na nahihirapan, dala ng balakid sa kalsada. So kung naghahanap buhay yung vendor, naghahanap buhay din ang mamamayan.